Hello po, good morning. Uh, so, good morning sa inyong lahat. Uh, welcome to my YouTube channel. So, dito tayo ngayon sa work, sa work natin. So, mag-vlog tayo. Kasi dito, dito medyo area medyo libre. So, samantalahan natin to. Mag-arrange tayo ng mga asil dito kasi uh, month end, malapit na mag-month end, kaya mag-arrange tayo guys. So, paki-support lang guys. So, panoorin nyo na lang. Welcome to my YouTube channel guys. Panoorin nyo na lang. Thank you, thank you. Napakataas to ah. Dito. Yun. Oh, taas. Oh, sandali lang guys ha, kasi nahirapan tayo, wala tayong cameraman. So, i-arrange natin to para makapag-kuwan tayo. Kasi ang hirap magkuwan dito pag walang cameraman. Walang maghawak ng kuwan natin, cellphone. Kaya nahirapan tayo guys. Ayun. So, yun na lang siguro guys. Importante nga pag makapag-vlog tayo kahit papaano. Yun. So, yun na lang guys. Panoorin nyo na lang. So, masyado malayo guys sa camera natin. Dito sa kabila. Malayo. Malayo talaga guys. So, dito. Ayun.
Pasensya na guys, napakalayo yung kuha natin, area natin. So kaya kung kuwan, nahirapan tayo guys kasi wala tayong cameraman. Kasi dito sa taas natin may C C T V rito eh. Sa taas may C C T V rito, kaya hindi tayo makapag, kuwan. Doon sa kabila may mayroon din, doon sa kabila mayroon din. Pero nagtago tayo para hindi tayo makita. <laughs> So yun na lang guys. So pasensya na guys, hindi tayo masyadong pagporma dito. So yun na lang guys, guys ang maibibigay ko nga uh, content ako kahit maliit lang guys. So yun. So dito tayo guys, gawas tayo konti dito. Ayun. Yun ang mga pine tree guys. Yun. Alagang-alaga rito yan. Yun, magandang mga pine tree rito. Oh, yun. Tapos kabila, yun rin, oh. Yun. So yun guys. Uh, kasi nag-arrange tayo ng mga seal kasi natapos na daw yung resealing, kaya mag-packing pa naman sila daw sa mga ano, sa mga bagong bote. Uh, mag-packing daw sila, i-transfer sa itong seal nito. Ito, itong new seal na bago. So yun guys, marami doon eh. Ayan. Kaya iligpit natin kasi malapit ang kanila month end. twenty-eight na ngayon, bukas twenty-nine. So kaya ayos-ayos tayo. So thank you guys, yun lang. And good morning, paki-support na lang guys ah, sa aking maliit na YouTube channel. So yung mga O F W dyan, lagi lang tayo mag-iingat sa kahit saan na kayo ng sulok ng mundo o sa uh, kung saan man kayo sa sulok ng uh, nasyon na yon. So lagi na tayo mag-iingat, lagi tayo nasa taas. Uh, magnalangin lang tayo dun sa kay Lord na sana sa oras-oras, uh, minuto-minuto, lagi tayo mag-iingat guys sa, sa ating gawain o trabaho sa bawat oras o minuto. So thank you guys, peace. Thank you, bye-bye.